Reaksyon ni Barbie Forteza sa kissing scene nila ni David Licauco. Napanood ng mga tagahanga ang kilig sa romantic scene nina Barbie Forteza at David Licauco sa pinakabagong episode ng Pulang Araw. Sa episode na ito, nagkaroon ng isang sweet at emosyonal na sandali ang kanilang mga karakter na Hiroshi at Adelina na talagang pumukaw sa puso ng marami. Hindi maikakaila ang chemistry ng dalawang aktor, kaya't nag-umapaw ang kasiyahan ng fans sa social media. Paano nakaapekto ang eksenang ito sa dynamic ng kanilang mga karakter? Sa kanyang social media account, ibinahagi ni Barbie ang isang nakakatawang kwento mula sa likod ng kamera habang kinukunan ang kanilang halikan. Ayon sa kanya, habang naghihintay sila na maghalikan, hindi niya alam kung dapat ba siyang magsara ng mata o iwan itong nakabukas, lalo na't si David ay nakatingin sa kanya ng tuwid na mata. Ang nakakatawang post na ito ni Barbie ay nagbigay saya sa fans at nagdagdag ng koneksyon sa kanilang paboritong show. Anong iba pang mga nakakatuwang sandali ang maaring ibahagi ng cast ng Pulang Araw sa kanilang mga tagahanga? Sa pinakabagong episode, ipinasok din ang emosyonal na pag-amin ng pagmamahal ni Hiroshi kay Adelina sa Nihongo, na nagdagdag ng espesyal na elemento sa eksena. Bago pa man maganap ang halik, nahuli sila ni Teresita, na ginampanan ni Sanya Lopez, na nagdagdag ng drama sa kwento. Ang hindi inaasahang twist na ito ay nag-iwan sa mga tagahanga na sabik na naghihintay sa susunod na episode. Paano makakaapekto ang bagong development na ito sa relasyon nina Hiroshi at Adelina? Ang pagiging tapat ni Barbie tungkol sa kanyang karanasan sa halikan ay nagpapakita ng kanyang magaan na personalidad at nagpapalapit sa kanya sa mga fan. Ang kanyang kwento rin ay nagtatampok sa magandang chemistry nila ni David, na nagpapalakas sa kanilang on-screen partnership. Maraming manunood ang nagtataka kung ano ang susunod na mangyayari sa kanilang mga karakter, lalo na sa dagdag na tensyon mula sa pagkaputol ni Teresita. Ano sa tingin mo ang mangyayari sa relasyon nina Hiroshi at Adelina sa susunod na episode? Sa patuloy na pagtaas ng popularidad ng Pulang Araw, malinaw na malaking bahagi ng tagumpay ng show ang pagganap nina Barbie at David. Ang kanilang kakayahang buhayin ang kanilang mga karakter habang pinapanatili ang kasayahan sa likod ng kamera ay mas pinapalapit sa kanila ang mga tagahanga. Habang nagpapatuloy ang serye, excited ang mga manonood sa kung ano pang mga sorpresa ang maaaring ipakita ng show. Ano pang mga sorpresa ang maaaring ihanda ng serye para sa kanyang audience?